So, hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon ay tungkol dito sa mga commemorative coins na 10 piso. At kaya ko naman ginawa guys, itong video na ito ay para ma-inform kayo, para hindi kayo ma-mislead, no? At magkaroon kayo ng tamang idea regarding sa mga presyo ng coins. So may mga ibang gumagawa kasi ng video na ganito, which is sinasabi nila na bumibili sila sa ganitong presyo. So 5K, 10K, 15K, no? So una-una guys, itong mga coin na ito ay mga circulating commemorative coins. Ibig sabihin, nagsisirculate ito, ginagamit natin pambili, no? Pangsukli, panggastos sa pang-araw-araw na buhay natin. Ngayon, ang BSP ay gumawa ng mga ganitong coins na which is nasa blister pack. So blister pack po yung tawag dito. At binibenta ito sa kanilang BSP online store. So syempre for collection purposes, no? So yung pagkagawa nito guys, or yung finish nito is parang proof. So iba yung finish nito compare sa mga standard circulating or standard circulating commemorative coins. So meron tayong apat na ganito. Ayan, 10 piso, si Andres Bonifacio, Mabini, Antonio Luna at si Miguel Malvar. So before, itong ganitong mga set ng coins or itong naka-blister pack, I think nasa around 75 pesos. Tapos naging price nito sa mga nagre-resell nito is around 100 to 150. Sa ngayon, wala nang available na ganito sa BSP. Ayan, no? Yung mga available yata ngayon is mga banknotes na halos. Anyway, yun nga, ang point ko lang dito is wala talaga, no? Wala talagang bumibili ng ganitong coins sa mataas na halaga. Kasi nga, yung mga circulating na mga ganito ay face value lamang. Ngayon, possible na pwede siyang tumaas ng kaunti or may markup value siya kung yan ay uncirculated condition. So may mga bumibili din naman guys ng mga uncirculated condition. So pag sinabing uncirculated guys, hindi yan nag-circulate sa public. Ayan, mga galing sa bangko, yung mga naka-roll pa, bagong-bago yung itsura, no? Hindi katulad ng mga circulating coins. So pwede siyang may markup na halimbawa, 10 piso, bebenta siya ng mga around 15 pesos pataas or less than 50 pesos. So depende na yan sa nagbebenta. So yun yung merong ano, or kung kumbaga yun lang yung pinaka ano niya, value niya, no. Hindi na siya aabot ng 1,000 mahigit, 500 mahigit nga, medyo mahirap na. So huwag kayong maniwala basta-basta guys sa mga ano guys, no, nagbibigay ng information na binibili nila yan. For sure guys, no, hindi nila bibilhin yan kahit mag-chat pa kayo, mag-comment kayo, kahit nga tawagan niyo pa yan, no. For sure, 100% yan guys, hindi nila bibilhin yan ng ganong kahalaga. Kasi nga, lalo na yung mga circulating na mga ganto. Kasi nga madali siyang hindi naman sa madali pala. I mean, medyo bibihira na rin makita ngayon kasi minsan yung iba ginagawang collection na rin yung mga ganitong coins. Pero ganun pa man, mga circulating commemorative coins lang ito guys. Meron lang silang face value, no? Swerte nyo na guys kung may bumili sa inyo ng konting markup value ng around 15 pesos isa. Kasi before nung nagsisimula ako, bumibili din talaga ako niyan. Pero halimbawa, binibili ko lang siya ng around 15 pesos. So parang may markup value siya na 5 pesos. Pero yung sabihin mong bibilin mo siya ng 10K, 15K, 50K yung halaga. No guys, no? Huwag kayong basta-basta maniwala. So, sa mga ano naman guys, hindi naman ako naninira. Gusto ko lang matuto kayo. Gusto ko lamang na magkaroon kayo ng idea, no? At totoong malaman yung totoong presyo ng mga ganitong coins. So, yun lang guys, para sa video na ito. I hope nakatulong ito para mas maging malinaw sa inyo yung mga value ng mga coins natin dito sa Pilipinas. So muli guys, maraming salamat sa panonood.